Ay, no. Ang gaganda, oh. Hello po, welcome po sa ating YouTube channel. Ayan po, no. Ito pong mga kotse na to ay yan. Galing po to sa mga basura. Ayan, itong mga diecast na to. Kung makikita nyo, iba't iba't klaseng mga diecast dahil lahat po ito ay galing sa basura. So, ito po, papakita ko po sa inyo kung gaano po karami at kung gaano kagaganda po. Pero yung ibang mga luma na yan po, no, mga metal po siya. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ay, no. Ang gaganda, oh. Oh, see? Nakita nyo, ang lahat na po ito ay galing po lahat ito sa basura. Paano ako nagkaroon nito at saan ko kinukuha? Dito po sa amin sa Tondo ay mga halos ang hanap buhay nila dito ay pangangalakal ng basura. So, binebenta po nila sa akin itong mga diecast na to, mga kotse na to, at binibili ko po sa kanila ng mura. At ito po ay naipon ko po. Medyo marami-rami na rin po, pero hanggat kaya po ay dadagdagan ko po to dahil mabebenta ko po to at hindi ko lang po alam kung paano po ba malinis po to o mas maganda anong gawin ko po. Please pa-comment po kung anong gagawin ko po rito. Paano ko mapalitan ng mga kulay nila o maano ko po. Kasi kailangan ko linisin po to at palitan kulay para maibenta ko naman ng tamang presyo. Ayan, no. May isa po ako dito, isa sa pinakapaborito itong Hummer na to. Ayan, no. May alloy din po siya. At mayroon ding isa rito. Ayan, isa din to sa paborito ko. Ito, isa din na to. At meron din po, ayan, no, may mga ano rin po, tatlong cars. Ayan, no, si McQueen. Tama si McQueen, no. Ayan yung mga tropa niya. Ayan, no. At mayroon din dito, isa sa pinaka, ito, maganda din to. Ayan, no, nakikita nyo, ang angas, oh, di ba? Mararami pong goods dito. Ay, at ito, Bumblebee. Isa sa pinakamaganda at gustong gusto ko itong Bumblebee. Ayan, no, ang gaganda, oh. Oh, see? At alin ba? Ah, ito, black. Oh, di ba? Ang gaganda. Sayang nga lang, nagagasgasan. Mayroon pa ritong isa sa pinakagusto ko, no? Ayan, no? Good din tong red na to. Ayan, no? 32. Napakaganda. Hot Wheels po siya. Bihira lang ako nakakahanap dito ng ano. Tawag dito yung pinakasikat na brand ng Japan, Tomica ba yun? Ayan, no? May made in China yung iba. Swerte natin kung makahanap tayo rito ng Tomica, no? Ayun, no? Maganda din to, Hot Wheels. Ayan, no? O, di ba? Ang gaganda. Ano pa?
Marami pang isa sa pinakamaganda rito, no? Puro halos dito ay Hot Wheels. Swerte natin pag nakahanap tayo ng mga Tomica rito. Ayan. Halos sa iba't ibang klase po ito. So, hanggat kaya ko po ay dagdagan pa to, ay paparamihin natin, ipunin natin. Please po, ako po nakikiusap sa inyo po ay mag-comment po kayo ano po mas maganda gawin ko to dito, paano ko po mapalitan ng kulay niya. Kaya please subscribe and click bell button para po ma-notify po kayo sa next video <laughs> natin. Thank you po sa inyo. Ayan.